Tikim ko.
Oh no! Hello guys! Kakain kami ng paborito kong pagkain, buko pandan!
Eto po. Ayan.
<clears throat>
Ay, nanigas siya sa yelo. Wait lang. Dudurugin lang natin. Nilagyan to ng lola mo ng ano eh. Para madurog agad. Gatas ulit. Na may mainit na tubig. Good morning guys. Maaga pa lang guys. Mga alas 9 pa lang. Merienda na kami guys. I-flex lang niya yung favorite niyang pagkain.
Pagkain. Mama, bilisan mo naman. Tinatakam na ako eh.
Oo, kasi nagyelo eh. Dinudurog pa natin.
<clears throat>
Tikim ko. Oh no! Di masarap. Huwag mo nang kainin. Huwag ka na kumain nito. Baka sumakit lang tiyan mo. Baka yung nilagyan ng lola mo na gatas na nilagyan ng mainit.
Patikim.
Huwag mo nga tikman. Baka sumakit tiyan mo.
Mm.
Konting-konti lang. Baka kasi sumakit tiyan mo. Konti lang.
Mm.
Ay, oh, ay, oh, okay pala lasa. Okay pala. Okay, oh. Halika na, halika na. Oh. Joke ko lang yan, joke ko lang yan. Oo, favorite mo kasi yan eh. <laughs> Joke ko lang yan guys na hindi masarap. Oo, okay pala lasa. Okay, oh, ayan. Kainin mo na. Oh, ayan na. Sa'yo na yan. Favorite mo yan eh. Oh. Joke ko lang na hindi masarap. Oh, huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Oh, tigil na, tigil na. Oh, huwag ka na umiyak. Tigil na. Ah, tigil na, ayan na. Ah, susubuan kita. Oh, ayan na. <laughs> Joke ko lang yun guys eh. Kunwari hindi masarap guys kasi favorite niya to. Ah, ayan na baby oh. Baby ko muna siya. Dali na. Dali na at baka maubos ko to. Ikaw na. Ikaw na. Ang lamig, nakakangalif ang ngipin. Ikaw na. Na ang mangingilong ngipin mo.
Ang sarap.
Eto guys, gatas yan. Ay!
Oh no!
Hapon. Dali na.
<laughs>
Ang takaw niya guys, pagka mga ganyan, mga fruit salad, ganyan.
Kakain na ako ng marami, guys. Bye-bye!